In three, two, one, go!
Bea Alonzo bilang ambasadres ng Catalina Lake Residences na matatagpuan sa Bauan, Batangas. Ito ay kabubukas pa lamang sa pamamahala ng Santa Lucia Land Real Estate.
And of course, we'd like to have the members of the City Council led by Mayor Ryan Dolor. Vice Mayor.
Narito ang kanilang mga ganap sa inaugural blessings ng Catalina Lake Residences with Bea Alonzo.
Pero si Ma'am Sony, grabe po mga cheer.
Bago pa nakababa sa sasakyan si Bea, inaabangan na siya ng kanyang mga fans at supporters na taga roon. Naghihiyawan sa tuwa ang mga fans ni Bea na taga roon. Anila, nakikita na nila sa personal ang aktres.
One and... Okay, get ready and go!
Maganda nga naman ang aktres, bagay na bagay sa kanyang maiksing buhok at ang kanyang attire na naka-white pants at naka-white overcoat. Pagkatapos ng blessing ceremony, ang kasunod ay cutting the ribbon with Bea Alonzo kasama ang mga officers ng Catalina.
Ay! Ganda niya.
Nakatayo si Bea Alonzo sa kabilang dako kasama ang officers ng Catalina na may hawak na balloon at tarpaulin ni Bea. Kasunod sa cutting ribbon, pinalipad na nila ang maraming balon kasama ang tarpaulin ni Bea Alonzo at sabay sigaw ng congratulations.
Get ready? In three, two, one, go!
Pagkatapos ng palipad ng balon, pumasok na si Bea sa loob, nakaupo, katabi niya ang mga officers ng Catalina na nanonood ng programa.
Santa Lucia, engineer, please join them. Engineer. Engineer, please.
Habang nanonood ng programa si Bea, lumapit naman ang kanyang mga fans at supporters para magpa-picture kasama si Bea.
Smile, everyone! Beat that heat! Okay, three. Three, two, one, go! All right, thank you so much. Bye-bye.
Tapos na ang programa, kasama naman nila si Bea sa salo-salo ng mga staffs ng Catalina Lake. Successful at mapayapa ang inaugural blessings ng Catalina Lake.